Yo, magandang hapon mga kagilang bukid, no. Nandito tayo ngayon sa ah, sa farm, ah, sa farm. Dito sa bukid po. Nag nag ah, harvest po kami ng mais. Ayan. Yung palamay palamaisan po nung bayaw ko na babae. Andun po siya. Si ayan, si Mami Beans. Ambot. Nasaan na ba 'yun? Andun po sa may dulo, hindi makikita, no. Andun po sila oh. Nag-harvest din po sila ng ah, ng mais. Ayan. Yan, actually guys, kanina pa po kaming umaga dito. Yan, kasama natin si uh, Richard Romero Vlog, ay si Bagobo Vlogger.
Vlogger Bagobo.
Ayan po. Ayan po.
Vlogger na Bagobo.
<laughs> Vlogger nga Bagobo na. <laughs> Ayan po, nandito kami, ayan. Naka ilang sako na rin po kami, no. Nag-harvest kami ng uh, mais. Para pang ano to guys, pang konsumo, no. Kami lang po yung ano na ito. Pa ano lang natin to sa gilingan tapos para maging bigas ng bigas mais, no. Ayan po. At ito na po yung mga ano, yung mga nakuha namin. Ayan, malalaki po yung ano niya, yung puso, yung ano niya, yung bunga ng mais. Ayan, nandun po si Bagobo Vlogger. Ayan. Doon pa po, marami pa yan guys, oh. Meron pa yan dyan. Ayan. Ayan, dyan sa may bandang taas. Meron pa po din doon sa may ano, ayan, ayan. Sagad yan sa gilid guys kanina. No, pero tapos na po kami dyan. Tapos na naming uh, na-harvest yung dyan na portion. Ano po. Andun na po yung ano namin, oh. Yung mga na-harvest na doon na po. Yung mga naka, yung ewan ko kung makikita yung sako. Yan po. Nandun na po mga uh, kulang-kulang limang sako na po yan. No, yung nandyan sa baba siguro. Yan po. At nandun din po yung isang kasama natin, yung isang bayaw po namin, si uh, si Junjun, si Gordon. Yun po, yung kasama ko din dati sa vlog ko. Hindi na kami nakapag ano guys, matagal na kami hindi nakapag vlog, no. At maraming marang pala dito guys. Oh, ito yung mga puno ng marang malalaki, maraming hinog yan guys, kaso mataas. Yan, wala tayong talent sa pag-akyat. Yan po oh. Yan, marang yan guys. Marang. Ito pa dito, marami dito oh. Mga puno ng marang oh. Yan oh, ang daming bunga, ang daming hinog. Yun nga lang, hindi tayo makapag-akyat yun oh. Ang daming hinog, mga hinog yan guys oh. Mga mga kayang kayang anong tawag dito, yung mga kulay pula na yan. Ayan po oh. Yun, nandun pa sa taas oh, ang dami. Siguro sa isang puno, sa isang puno na yan guys, nasa mahigit sampu po yung mga hinog. Ayan, tapos nakailang ano yan oh. Nakailang puno yan dyan. Nandun po sa baba. Yan oh.
Ang dami. Dito pa oh. Marami guys. Andun pa sa kabila oh. Nandun din doon oh. May marang din doon banda. Ito pa, marang din yan oh. Nandito tayo banda. Yan oh, marang din yan guys. Yan, maraming hinog din oh. Oh. Ba yung kulay pula na yan guys, oh, hinog na yan guys. Sobrang ano na yan, napaka tamis niyan. Yan, may ano pa. May panungkit. Ayun. At ano na guys, uh, two thirty, two thirty na po ng hapon. Ayan. Maya-maya konti mag ano tayo, magkape muna, magmerienda. Yan po yung kabayo nila oh. Yan nasa ano, yung kulay puti na yan. Ah, ano, kumakain. Yan po. Yan po yung kakargahan mamaya no ng mais nila. Ayan. Kami po yung taga sanggi no, tong yung taga harvest. Tapos si Brad yung isa. Siya po yung taga-hakot. Taga-hakot ng mga na-harvest namin, yun oh. Yung mga pundok-pundok na naano namin. Yan, siya po yung naghahakot no. Yun. Siya yung may-ari nito guys. Yan. Yung may-ari. Yan oh. May ano, parang parang hito, di ba? Yung hito may ano, may bigote, you know. Kulay puti. Bigote niya. <laughs> Ayan po. Ayan, konti lang po yan guys. Ayan oh. Ayan, bali ano na yan. Hanggang dyan na lang oh, sa may mga kamuting kahoy na yan sa gilid, hanggang dyan lang po. Siguro mga ano na lang yan, mga isang sako na lang siguro yung harvest na yan, mahigit. Yan. Isang sako siguro yan mahigit. Ayan. At matatapos na rin. Yan, kita-kits mamaya guys. Mag ano pa, nag-iinit pa ng tubig si uh, si Pangit no, dahil uh, tayo magkakape mamaya. Yan po, kita-kits. Kuan muna ni guys, amo ang mais guys gapon.
Alang na pagrad. Min.
Hmm.
Wala pa mga pag-oras lang may.
Lahat guys. Mura ning galingon tanan, ah, galingon. Oh, pagaling lang tanan guys kay.
Galingon tanan ning.
Mm, kay walay walay makaon si Ate Beans.
Ah, wala na.
Ah, i ano ta laga lahat to guys, i gawin bigas, bigas, bigas. Hmm.
Mga sigurado. Mga panggod mo hatag ka unya dili mo abihan.
Guys, ito na lahat yung mga mais na nakuha natin nung nakaraang araw, no. Continuation po ito ng vlog natin nung nakaraang araw. Ito po yung na, ano na po namin guys. Yan ito. At may isang sako po din sa labas. Ayan. No? No? <laughs> Eh, yan pa dito. So yung nandun sa ano guys, yung sa sako na yun, pang gawing semilya yan, pang ano, para itanim ulit. Ayan po. Ayun oh.
Eh dito na buntaga.
Mga ito yung pinagkunan ng ano, yung mais.
Siya nga ina siya. Tat walay lamok na.
Ayan po. At si ito yung may-ari guys oh. <laughs> May-ari.
Maari.
Ito nga rin pigsa, ano.
Eh, kani guys oh, gipigsa guys.
Maari ni.
<laughs> Kailakon guys kay gipigsa. <laughs> Problema siya guys. Problema siya kung saan niya yung pigsa guys.
Maari.
Kaya guys.
Ah, pigsa kiyang-kiyang guys.
Pigsa guys.
<laughs>
Kiyang.
Okay. Video. Yan, katulang guys. Kung sa ikaw pa, ah, uh, todid ko. Salamat. <laughs>
Madiglo kilom may ko.
Agila ng bukid, aw ka ng ano.
Eh, yan lang muna guys at kita kits next time. Ayun.